Hello po, hello. Welcome po sa ating Kusina ni Chong. Ngayong araw na ito, magluluto naman na tayo ng kakaibang version ng beef mechado. Okay po, ipagpapatuloy na natin tong ating menu for today, beef mechado. Kaya po sinabing beef mechado, ito po ay mayroon tayong ilalagay mitsa sa loob ng taba ng baboy. Ito po. Ito po yung ating gagawin ngayon ay imamarinate muna natin ng sa soy sauce at saka sa oyster sauce. I-marinate muna natin mga isang oras para magkaroon ng lasa. Ito paminta. Bago natin ipa-fry into brown, bago natin isasalang sa pressure cooker. Ito yung oyster sauce, oh. Dalawang pack lang. Okay na to. Okay, lamas-lamasin natin para manuot yung lasa. Marinate natin to ng mga isang oras bago natin pasok sa pressure cooker. Ito po yung 2 kilo po itong beef natin. Okay po, pagkalipas ng isang oras ng ating pagmamarinate dito sa ating beef, ngayon atin na ito ipapasok itong pinakamitsa sa loob. Itong taba ng baboy. Okay po, ito na po yung ating beef na ating pina-fry kanina para maging brown. So atin ito ngayon igigisa dito sa loob ng ating gagamitin pressure cooker para hindi na tayo pasalin-salin. Magigisa tayo ng bawang. Tapos susunod na natin itong sibuyas. Dalawang pirasong sibuyas na medyo malaki-laki. Okay. Okay, ihulog na natin itong ating beef para atin na palambutin. Ito. Palambutin natin ito ng mga 35 to 40 minutes. Ilagay na natin itong ating pinagmarinitan kanina.
Ihulog na natin itong carrots para ito magsisilbi ng palapot doon sa sauce. Lagyan na natin ng laurel, dahon. Beef cube. Yan. Pagkatapos, lagyan natin ng Knorr seasoning liquid. Okay. Lagyan natin ng tubig. Okay, lagyan natin ng karagdagan tubig para upang mapalambot natin itong ating beef. Okay na to. Ang lagay natin tubig, mainit na antes para kulo agad. Okay. Ilak na natin. Okay. Todo na natin yung apoy. Okay na. Mag-aantay tayo. Pagka yan mag-umpisa ng pumihit ito, doon na tayo mag-uuras ng 30 to 40 minutes. Okay. Okay po, pagkalipas ng 40 minutos ng ating pagpapalambot, nandito na po yung ating beef. Malambot na siya at lumapot na rin ang sabaw. Atin na po itong hahanguin at mamayang konti, magpe-placing na tayo. Punta tayo sa tikiman portion. Okay, magpapalamig lang tayo ng konti at mainit pa, sobra. Okay po, pagkalipas ng halos isang oras ng ating pagluluto nitong ating beef mechado, ito na po yung ating finished product. Tingnan po. Kung nakarating kayo dito sa dulo ng aking video ito, at kung magugustuhan po ninyo itong aking menu for today, try po ninyo, hindi ho kayo mapapahiya. Masarap po talaga ito. Ito po yung version ng beef mechado na may mitsa sa loob. Okay po. At tikman na natin. At talagang napakanamit at malinamnam po ito. Ang sarap. Malinamnam. Okay po. Maraming salamat sa inyo. Sana po huwag kayo magsasawa, panoorin po yung aking mga video. Salamat na marami sa inyong lahat.